Kilalanin natin ang mga lalaking nalink at naging boyfriend ng isa sa may magandang mukha sa showbiz na si Sue Ramirez. The Philippines Showbiz List presents Mga Lalaking Nalink at Nakarelasyon ni Sue Ramirez. David Licauco. Pinag-usapan noon ang tila palihim na pagsuporta ni Sue Ramirez sa kanyang rumored ex-boyfriend na si David Licauco. Noong February 2023, nag-post si David ng isang carousel ng mga larawan mula sa kanyang cover shoot para sa Cosmopolitan na nagpatampok sa kanyang toned body at boy next door na dating at nagpakilig sa maraming fans. Hindi katakataka na maraming fans at celebrities ang agad na nagbigay ng double tap sa mga larawang ito at kabilang dito si Sue. Matatandaang si Sue at David ay matagal nang napapabalitang nagkaroon ng espesyal na ugnayan noong nakaraan. Maraming eagle-eyed netizens ang nakakita ng mga ebidensyang tila nagpapahiwatig na ang dalawa ay nagkasama sa Korea noong 2017. Ang mga larawang ipinost nila sa kanilang Instagram accounts noong February ng parehong taon ay tila magkahawig at nagpapakita na sila sa parehong lugar sa parehong oras. Bagamat hindi direktang kinumpirma ng dalawa ang kanilang ugnayan, marami sa kanilang mga fans ay naniniwalang sila ay nagkaroon ng isang espesyal na relasyon. Nagkaroon din ng mas matinding haka-haka na magbahagi si David ng isang personal na kwento noong 2018 tungkol sa kanyang naranasang heartbreak mula sa isang kapamilya actress. Ayon sa kanyang salaysay, sila ay napilitang maghiwalay noong 2017 dahil ang aktres ay bahagi ng isang love team noon at kinakailangan na panatilihing pribado ang kanilang buhay pag-ibig upang protektahan ang kanilang mga career. Bagamat hindi pinangalanan ni David ang nasabing aktres, marami sa kanilang fans ang naniniwala na si Sue ang kanyang tinutukoy. Isang iba pang interesanteng detalye ay pag-follow ni Sue sa mga miyembro ng pamilya ni David sa Instagram na para sa marami ay isang palatandaan na maaaring mayroon pang natitirang magandang relasyon sa pagitan nila. Ronnie Alonte. Naging usap-usapan naman ang pinaghihinalaang rumored boyfriend ni Sue Ramirez na si Ronnie Alonte. Noong 2016, isa sa mga pinakakinikiligan na love team ay nabuo sa pagitan ni Sue at Ronnie. Sa isang episode ng Tonight with Boy Abunda, ay kinuwento ni Sue kung paano nagsimula ang kanilang love team. Ayon sa kanya, ang love team na Suni ay nabuo sa social media bago pa man sila nagkakilala sa totoong buhay. Sinabi ni Sue na sorpresa ito para sa lahat, maging para sa kanya mismo dahil hindi niya kilala si Ronnie at ganoon din sa parte ni Ronnie kung magkikita sila. Gayunpaman, napansin ni Sue na madalas silang itinatag ng mga fans sa social media na tila senyales ng lumalaking interes sa kanilang tambalan. Unang nagkita sina Sue at Ronnie sa isang endorsement shoot at ito ang kauna-unahang pagkakataon na nagkatagpo sila. Sa kanilang unang pagkikita, sila isa ng love team sa mata ng publiko at ng kanilang mga fans sa social media.
Ayon kay Sue, naging awkward ang kanilang unang pagkikita dahil sa ganitong sitwasyon. Ngunit sa kabila ng pagiging kakaiba ng kanilang unang pagtatagpo, ito rin ang naging simula ng kanilang pagkakaibigan. Dahil sa malaking suporta mula sa fans, pinili nina Sue at Ronnie na maglaan ng oras para makipag-hangout sa isa't isa paminsan-minsan. Ginawa nila ito upang mapanatili ang kilig sa kanilang fans at maging natural ang kanilang tambalan. Ipinakita nina Sue at Ronnie ang kanilang pagsisikap na maging komportable sa isa't isa na nagbunga ng mas malalim na pagkakaibigan. Sa parehong taon, nabanggit ni Ronnie sa ilang panayam na para sa kanya, si Sue ay girlfriend material. Nang tanungin si Sue tungkol dito, simpleng thank you lang ang kanyang tugon. Malinaw na pinahahalagahan ni Sue ang magandang komento ni Ronnie, ngunit hindi niya ito binigyang malisya. Sa kabila ng mga haka-haka tungkol sa kanilang ugnayan, nilinaw ni Sue na hindi sila naging magkasintahan ni Ronnie. Sa kabila ng kanilang closeness at ang pagsasama sa ilang mga kaganapan, nanatiling malinaw na sila ay magkaibigan lamang at hindi pumasok sa isang romantikong relasyon. Joao Constancia. Matunog ang balita noon ng hiwalayan ni Sue Ramirez at Joao Constancia na miyembro noon ng boy band PH na naging usap-usapan sa showbiz. Si Sue ay hindi naitago ang kanyang emosyon nang buksan ang tungkol sa kanilang breakup sa isang press conference para sa kanyang pelikulang Cuddle Weather noong August 2019. Ayon kay Sue, naging komplikado ang relasyon nila ni Joao na naging dahilan ng kanilang paghihiwalay. Sa isang episode ng Tonight with Boy Abunda na umere noong September 2019, kinumpirma ni Sue ang kanilang hiwalayan habang pilit pinipigilan ang kanyang mga luha. Ayon kay Sue, 2 taon silang magkasama ngunit nagkaroon sila ng hindi pagkakasundo sa maraming bagay. Dahil dito napagpasyahan nilang tapusin ang kanilang relasyon bagamat nanatili silang nasa maayos na ugnayan. Dagdag pa ni Sue, kahit hiwalay na sila, nanatili pa rin silang nagla-like sa mga post ng isa't isa sa social media na nagpapakita na nagkaroon sila ng tamang pag-uusap tungkol sa kanilang sitwasyon. Nang tanungin kung may posibilidad na magbalikan sila, sinabi ni Sue na hindi niya alam, ngunit hindi niya isinasara ang pintuan para sa anumang maaaring mangyari sa hinaharap. Gayunpaman, binigyang diin niya na nais niyang unahin ang kanyang sarili. Si Joao sa kabilang banda ay sumang-ayon sa pahayag ni Sue na sila ay unofficially na magkasintahan noon. Nang tanungin si Joao tungkol sa mga isyong ibinabato kay Sue, tulad ng pagtawag sa aktres na lesbian ng ilang bashers, tumawa si Joao at sinabi na hindi nito tinatanaw ng masama ang mga ganitong komento. Naalala ni Joao kung paano tumugon si Sue sa mga netizen na nilagyan ng malisya ang pagkakaibigan ni Sue at ni Maris Racal. Para kay Joao, ito ang isa sa mga bagay na kanyang nagustuhan kay Sue, ang kanyang katapangan at pagiging prangka. Javi Benitez. Ibinahagi ni Sue na kahit parehong abala sila sa kani-kanilang karera, sila ni Victorias City Mayor Javi Benitez ay palagi nagsusuportahan. Maglilimang taon na ang kanilang relasyon at sa kabila ng kanilang mga hamon, pinapakita nila ang kanilang dedikasyon sa isa't isa.
Nang tanungin kung may plano na silang magpakasal sa hinaharap, sinabi ni Sue na hindi pa nila ito iniisip. Ayon sa kanya, hindi kailangang magmadali pagdating sa kasal at mas mahalaga na lumago muna sila bilang mga individual. Ipinahayag ni Sue na hindi pa sila handang mag-settle down sa kasalukuyan. Samantala noong October 2024, napabalitang matagal nang hiwalay sina Sue at Javi. Ayon sa mga ulat, ang isa sa mga posibleng dahilan ng kanilang paghihiwalay ay ang hindi pagsang-ayon ng mga magulang ni Javi kay Sue dahil may ibang nais ang mga ito para sa binata. Gayunpaman, iginiit ng mga ulat na walang third party na sangkot sa kanilang breakup. Ang pagiging abala ni Javi sa kanyang trabaho bilang mayor at ang kawalan ng oras ang itinuturong isa sa mga dahilan ng kanilang hiwalayan. Sa kabila ng mga espekulasyon, nananatiling tahimik sina Sue at Javi tungkol sa issue at wala pang inilalabas na opisyal na pahayag. Dominic Roque. Isang mainit na balita ang gumulantang sa mga netizens dahil usap-usapan ngayon sa online community kung may espesyal bang ugnayan sina Sue Ramirez at Dominic Roque. Ito ay matapos sila makuna ng video na tila intimate sa isang bar sa Siargao. Sa nasabing video, makikita si Sue na nakasuot ng white dress habang si Dominic naman ay nakasuot ng black na t-shirt at cap. Napapalibutan sila ng kanilang mga kaibigan habang nakaupo at sa isang sandali, biglang hinawakan ni Sue ang mukha ni Dominic. Agad namang tumugon ang aktor at nagdikit ang kanilang mga labi na lalong nagpaingay sa usapan sa social media. Ang nasabing video ay kuha umano ng isang netizen habang sila ay nasa isang bar sa General Luna, Siargao. Makikita rin sa huling bahagi ng video ang paghawak ni Dominic sa kamay ni Sue bago siya tumayo, na nagpapakita ng kanilang tila magkasundong samahan. Marami ang nagsimulang magtanong kung may namamagitan na ba sa dalawa o ito ay isang simpleng pagpapakita lamang ng kanilang closeness bilang magkaibigan. Tila tugma naman ang mga pangyayari sa mga Instagram stories at post ng dalawa. Noong November 7, 2024, nagpost si Sue sa kanyang Instagram ng isang larawan kung saan makikitang siya ay nasa Lamari, Siargao. Sumunod naman noong November 8, nagbahagi si Dominic ng post sa kanyang Instagram stories na nagpapakita ng kanyang presensya sa isang resort sa General Luna, Siargao. Ang mga detalyeng ito ay lalong nagpatibay sa hinala ng mga netizens na magkasama ang dalawa sa kanilang bakasyon. Habang marami ang nagtataka sa tunay na estado ng relasyon ni Sue at Dominic, may ilan din mga netizens ang tuwang-tuwa at sumusuporta sa kanilang tila bagong pagtitinginan. Gayunpaman, hindi pa nagbibigay ng opisyal na pahayag sina Sue at Dominic tungkol sa naturang video o ang tunay na estado ng kanilang relasyon.